Asahan ang pag-ulan sa ilang bahagi ng bansa dulot ng kaulapan ng Bagyong Wilma. Ang ulat panahon mula kay Marcos Uy.
Sa weather bulletin mula sa PAGASA, makikita sa ating iWeather Center as of one P M namataan ang bagyong Wilma sa two hundred twenty-five kilometers east ng Borongan City, Eastern Samar, taglay ang lakas ng hangin na umaabot sa forty-five kilometers per hour at pagbugso ng fifty-five kilometers per hour. Kumikilos ito west-southwestward sa bilis na ten kilometers per hour. Ayon sa PAGASA, bahagyang humina ang galaw ng bagyong Wilma habang papalapit sa Eastern Visayas. Nakakaranas na rin ng pag-ulan ang ilang bahagi sa bansa dala ng kalupaan at bagyong Wilma. At para naman sa magiging lagay ng panahon bukas, sa Cotabato City, maglalaro ang agwat ng temperatura sa twenty-four to twenty-nine degrees Celsius at nasa sixty percent ang chance of rain. Sa Maguindanao, papalo ang agwat ng temperatura sa twenty-five to twenty-nine degrees Celsius at nasa one hundred percent ang tsansa ng pag-ulan. Sa Cotabato Province, maglalaro at sa twenty-three to thirty degrees Celsius ang agwat ng temperatura at sixty percent ang tsansang uulan. twenty-five to thirty degrees Celsius naman ang magiging agwat ng temperatura sa Davao City bukas at forty percent ang chance of rain. Sa Cagayan de Oro City, papalo sa twenty-four to twenty-eight degrees Celsius ang agwat ng temperatura at one hundred percent ang tsansa sa ng pag-ulan. twenty-six to twenty-eight degrees Celsius ang inaasahang magiging agwat ng temperatura sa Zamboanga City bukas at ninety percent ang tsansang uulan. Sa Lanao del Norte ay papalo bukas sa twenty-two to twenty-eight degrees Celsius ang agwat ng temperatura at nasa ninety percent ang tsansa ng pag-ulan. Habang sa Lanao del Sur ay makakaranas ng eighteen to twenty-four degrees Celsius ang agwat ng temperatura at nasa one hundred percent ang tsansa ng pag-ulan. Ang araw ay sumikat kaninang five forty-one ng umaga at lumubog ng five twenty-six ng gabi. At yan ang latest mula sa iWeather Center.